Kuya, kuya, saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Kuya, halika. Tingnan muna. Huwag muna.
Boy, magandang araw. Magandang araw nga ba ang araw na ito? Oo. Dahil sa narito po ako sa isang tulay sa pagitan ng pangit at mga gwapo. Sa gitna ng Barangay Mactang at Barangay Manhudag, na kung saan ito ay kakaibang video na aking pong gagawin. Nananalaytay na rin po sa aking mga dugo ang pagiging isang mapagbigay. Kaya naman bilang ako na mapagbigay, ay nais ko pong bigyan ng kabusugan ang inyong dalawang mata ng iba't ibang klaseng mga lugar dito po sa aking kinaroroonan. Ang lugar na ipapakita ko sa inyo ay isang lugar na kung saan wala siya. Lugar ng malayo ako sa kanya. Ang lugar na kung saan masaya na siya sa piling ng iba. Tara na't samahan nyo na ako sa ating pong gagawing video nang upang sa ganon ay sabay-sabay nating matunghayan ang iba't ibang klaseng magagandang lugar. Sa unang bungad ng kamera ay talagang lantarang napakalinaw sa ating dalawang mata itong nakakaamis at nakakabighaning lugar na kung titingnan nating mabuti ay para bagang nagmistulang Green Paradise, na ang ibig sabihin ay magpakalayo-layo ka muna para makamove on. At ang pangalawa sa ating binaybay, itong gilid ng dagat na talagang napakaaliwalas at napakalinaw, na ang ibig sabihin ay enlightenment. Na sa bandang huli ay maliliwanagan ka na lang talaga na hindi ka talaga niya mahal. Pero bago pa man magtapos ang lahat-lahat ng matatamis at masasayang araw sa inyong dalawa, ay mas mabuting pakinggan muna natin ang mga reaksyon ng mga taong dumadaan dito sa napakaganda at maaliwalas na lugar.
Ngayon, narito po si Alexis. Nandito po siya, dumaan sa pagitan ng tulay ng gwapo at pangit. Ngayon, ano po bang masasabi mo sa nakikita mong magagandang lugar dito? Yan, yung nakikita mong pulo, yung Kamandag. Ano pong masasabi mo?
Ang masasabi ko lang kay sobrang ganda lang.
Sobrang ganda.
Oo.
Oo. Mas maganda pa sa jowa mo.
Oo naman. Pero mas maganda pa yung jowa ko.
Oh, sino bang jowa mo?
Wala na, may sabi.
Oh, sige, maraming maraming salamat sa iyo. Pwede ka nang umalis, baka masampal pa kita. Kuya, halika. Tingnan muna.
Huwag mo na. May tatanong ako sa'yo. Saglit lang. Saglit lang. Meron akong itatanong. Kanina pa po ako nagbibideo dito. Nakikita ko po ang iba't ibang klase magagandang tanawin. Ngayon gusto kong patunayan mula sa iyo na maganda nga ba talaga ang tanawin na to. Dito po sa pagitan ng Barangay Mactang at Barangay Manhudag. Ano masasabi mo sa magagandang tanawin? Talagang maganda ba nga ba talaga?
Oh, maganda talaga dito. Minsan ang mga taga-Baras at taga Ilian, pumupunta dito para tumanaw lang sa gilid ng dagat.
Oo, dahil maganda talaga, ano?
Oo, oo.
So hindi tayo nagsisinungaling sa ating viewers.
Oh, hindi.
Hindi pa naman kapani-paniwala mukha mo.
Magani.
<laughs> Sige, pwede ka nang umalis.
Ikaw na ko. Ako si Absalom.
Absalom ka. Kaya pala nakasunglass ka. Sige, umalis ka na. Baka masampal pa kita. Kuya, kuya, saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Kanina pa ako nagbibideo dito ng iba't ibang magagandang tanawin. Ano po ba ang masasabi mo sa magagandang tanawin dito? Kuya, wala kang masasabi.
Wala.
Bakit nakasimangot ka? Kuya, bakit nakasimangot ka? Galit ka ba?
Wala, wala.
Ha? Sige, umalis ka na. Baka masampal pa kita.
Isang pakulo lamang iyon mula po sa ating mga kaibigang driver na kung saan natunghayan natin ang kanilang mga gustong sabihin. Natunghayan natin na maganda talaga at dinadayo rito ng mga taga-Baras nang upang sa ganon makita lamang ang magandang tanawin dito. Minsan na rin nating nakita sa kanilang mga mukha ang talagang kung gaano kaganda po ang lugar na ito. Gayon din kagwapo ang kanilang mga mukha. Kaya boy, maraming salamat po sa walang sawang suporta. Kung nagustuhan mo po ang bidyong ito, huwag mo pong kalimutang i-like, i-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking pong i-upload. Maraming salamat po sa inyong lahat.